Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces para sa Mayo 8, 2025. Ngayong araw, ang iyong enerhiya ay hinahaplos ng isang malumanay na alon na nag-aanyaya sa iyo upang tuklasin ang kalaliman ng iyong mga emosyon. Sa paglalakbay mo sa mga daluyong ng iyong araw, maglaan ng oras upang magnilay-nilay kung paano ang iyong patuloy na pakiramdam ng hindi pagkakontento ay maaaring nakakaapekto sa iyong mga pananaw at desisyon. Ang ganitong pakiramdam ng hindi kapayapaan ay maaaring magdulot ng mga pagkakataon para sa personal na paglago. Kung magbibigay ka ng oras at atensyon upang pahalagahan ang iyong mga damdamin, maaari mong madiskubre na ang iyong mga emosyon ay hindi lamang mga sagabal, kundi mga susi sa mga mas malalim na kaalaman at pananaw. Sa pagtanggap at pag-unawa sa iyong emosyonal na kalagayan, mapapalawak mo ang iyong pananaw at magkakaroon ka ng mga mahalagang pagninilay na makikinabang sa iyo sa hinaharap. Ang araw ay nagbibigay ng pagkakataon upang maramdaman mo ang lakas ng cosmic energy na pumapalibot sa iyo. Hinahamon ka nitong yakapin ang kapangyarihan ng pag-ibig upang mapuno ang iyong espiritu. Ito ay tamang panahon upang maghanap ng koneksyon sa mga damdamin na pumupukaw ng iyong puso at magdala ng pagkakaisa sa iyong buhay. Ang malalim na pagkonekta sa iyong nararamdaman ngayon ay makakatulong upang maibalik mo ang balanse sa iyong sarili at sa iyong mga relasyon. Maglaan ng panahon upang pahalagahan ang mga mahahalagang koneksyon sa iyong buhay at magpasalamat sa mga tao na nagdadala ng pag-ibig at suporta sa iyong mundo. Buksan ang iyong puso sa mga bagong pananaw at pagbabago, lalo na sa paraan kung paano ang pagmamahal ay nagpapakita sa iyong buhay. Huwag matakot sumubok ng mga bagong karanasan, at iwasan ang takot sa mga bagong yugto ng iyong buhay na puno ng mga pagbabago. Habang ang araw ay nagpapatuloy, maglaan ng oras upang mag-reflect at suriin ang iyong mga relasyon, lalo na sa kung paano sila naugnay sa iyong mga pinahahalagahan at pananaw sa buhay. Ang pagtingin sa iyong mga relasyon ay makakatulong sa iyo upang tuklasin ang mga aspeto ng iyong buhay na maaaring kinakailangan ng pagbabago o balanse. Maaaring mapansin mong may mga ugnayan sa iyong paligid na nagpapakita ng hindi pagkakapare-pareho at nagiging dahilan ng iyong kalituhan. Sa ganitong pagkakataon, maglaan ng oras upang pahalagahan ang mga aspeto ng iyong mga relasyon na nangangailangan ng atensyon at pagkakasunduan. Huwag matakot tumuklas ng mga bagong hakbang upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay.
Ang mga detalye ng iyong buhay ay may malalim na kahulugan at nagdadala ng mga pagkakataon upang magtagumpay sa iyong mga layunin. Sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa iyong nararamdaman at kung paano ang mga ugnayan ay nakakaapekto sa iyong pananaw, madadala mo ang iyong sarili sa mas mataas na antas ng kamalayan at kasiyahan. Isang magandang pagkakataon na ang enerhiya ng araw ay magdadala sa iyo ng bagong pamamaraan ng pagpapahayag ng iyong sarili. Maaaring madiskubre mo ang isang bagong personal na estilo o malikhaing pagpapahayag na tunay at tapat sa iyong sarili. Ang mga bagong paraan ng pagpapahayag ay magbibigay liwanag sa mga aspeto ng iyong personalidad na matagal mong nais tuklasin. Sa mga pagbabago sa iyong buhay, magkakaroon ka ng pagkakataon upang lumago at magbukas ng bagong pagtingin sa sarili. Maging bukas sa mga bagong pananaw at pamamaraan ng pagpapahayag ng iyong mga damdamin at ideya. Ang bawat hakbang na iyong tinatahak patungo sa mas malalim na pag-unawa sa sarili ay magdadala sa iyo ng mas maraming pagpapala at mga magagandang karanasan. Sa pagtanggap sa iyong tunay na pagkatao at pagpapakita nito sa iba, makakamtan mo ang mas malalim na kasiyahan at kamalayan sa iyong sarili. Sa buong araw, tandaan na ang tunay na balanse ay hindi lamang sa mga relasyon mo sa iba kundi pati na rin sa iyong sariling loob. Ang pagtutok sa iyong mga damdamin at ang pagkakaroon ng oras para sa sarili ay mahalaga upang magtagumpay sa iyong mga layunin. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay lilim ng kulay turkesa, isang kulay na naugnay sa pagpapalakas ng iyong koneksyon sa iyong sariling damdamin at pagpapatahimik ng iyong isip. Ang turkesa ay nagbibigay ng proteksyon at nagpapalakas ng iyong intuisyon, kaya gamitin ito bilang gabay sa iyong mga desisyon at hakbang sa araw na ito. Ang iyong maswerteng numero ay 2, 7, at 6, mga numerong magdadala ng balanse at pagkakasunduan sa iyong buhay. Ang mga numerong ito ay magsisilbing ilaw sa iyong landas upang mas madali mong makamtan ang iyong mga layunin at pagpapala. Ang maswerteng gawain mo sa araw na ito ay maglaan ng oras para sa personal na paglago at pagpapahinga. Mahalaga na magbigay pansin sa iyong pangangailangan para sa kapayapaan at katahimikan upang makapag-umpisa ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magnilay at pag-isipan ang iyong mga natutunan at naramdaman. Ang iyong introspeksyon at pagsusuri ng iyong mga ugnayan ay magsisilbing gabay sa iyong patuloy na paglago. Patuloy na yakapin ang iyong emosyonal na kalagayan at gamitin ito bilang lakas upang mapabuti ang iyong buhay. Huwag matakot na magbukas ng mga bagong kabanata at sumubok ng mga bagong karanasan na makakapagdulot ng kasiyahan at mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahan upang makamtan ang balanse at kasiyahan na iyong minimithi.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.